Kung na-stimulate mo emotions niya, kung na-arouse mo emotions niya, for sure, she will always go out with you. Hayaan mo siya mag-base sa fantasy niya. Tandaan mo ha, women can be attracted with any fucking guy. But only one guy can arouse her emotions. There's a difference between attracting and arousal. Kaya nagda-die down yung excitement. Kaya nga sumama sa'yo ang isang babae, lalo na hindi pa kayo madalas nagkakausap. Lalaki ang mabilis ma-in love. Tandaan nyo, pag ang babae lumabas together with you, anong ginagawa natin na pinakamaling mali? Mas kinikilig ka, brad eh. Mas atat na atat ka. Hey, what's up, what's up guys? It's your boy, Suplado Moto. Okay, for tonight's vlog, let's talk about ang nag-message sa atin. So may concern siya sa sarili niya. <laughs> So ang sabi niya is, madalas naman daw siyang nakakapull, pero ang problema niya is hanggang first date lang daw. Ano daw ba ang problema sa ganun? At saan daw ba siya nagkamali or nagkakamali? Oo nga Brad, saan ka ba nagkakamali? Did you ask yourself kung saan ka nagkakamali? O patuloy mong ginagawa yung nakasanayan mo? Marami sa inyo, porkit nakapanood from YouTube, from TikTok, akala nila, kabisado na nila ang women nature. Akala nila, okay na at kaya na nila makipag-date. At feeling nila, ang galing-galing na nila. <laughs> Why not, bro? Di ba? Lalo na pag narinig mo yung salitang hypergamy. Kabisado ko yan, yeah. Di ba yan yung mga babae na nagusto? Yung mga the best guy? Yes! Totoo yan. The question is, paano mo ba ini-stimulate ang emotions nila? Wala tayong pake kung gaano karami pera mo. Wala tayong pake kung gaano ka kagwapo. Hindi lahat ng gwapo marunong mag-pull ng girls. Believe me guys, believe me. Hindi karamihan ng gwapo nakakapull ng babae. At hindi karamihan ng may pera nakakakuha ng date palagi. Tandaan nyo, women are what? Emotional creatures. They base everything on their emotions. So, yung emotions nila ang magdidesisyon para i-date ka or para sumama sila sa'yo. Eh, paano kung di yun ang nafe-feel nila? Ano gagawin mo? Oh, Di ba? Okay, so bakit nga ba hindi nagkakaroon ng second date most of the time? So ganito guys ha, tandaan nyo, pag ang babae lumabas together with you, ibig sabihin, fifty percent kahit pa paano interesado siya sa'yo. Kumbaga sa chess, ang ganda ng move mo, Brad. So tandaan nyo, pag ang babae, syempre magpuput ng effort yan, Brad. Susuot niya yung sexy dress niya, or pinakamaganda niyang dress, pinakamaganda niyang clothes. Eh, effort yan, di ba? Tapos, idedepende niya sa lugar kung saan kayo pupunta. Ganun yan. Di ba? Idedepende niya yung suot niya, idedepende niya yung tsura niya. Oo. So the question is, kung gano'n naman pala ang ginagawa ng isang babae during the first date, then bakit hindi nagkakaroon ng second date? Ang problema nga kasi sa atin, akala nyo kasi, hindi porket nakakakuha ka ng date, it doesn't mean okay na lahat. Ano yung sinabi ko? Women base everything on how they feel. Kahit gaano ka kagwapo, kahit gaano ka kalupit sa pormahan, kahit gaano kaganda yung sasakyan mo, kahit mamahalin yung restaurant na pinuntahan nyo, kung hindi mo alam kung paano makipag-usap sa babae, don't expect women will feel something good during the first date. Since dahil mas emotional kayo sa babae, mas kinikilig kayo, dyan tayo natatalo sa pagiging emotional nyo. Mas kinikilig ka, brad eh. Mas atat na atat ka. Lalaki ang mabilis ma-in love. According to the research. At least within thirty days, mai-in love na ang lalaki. Sa babae, ano? one point nine two months. So, ibig sabihin, almost two months. Or more than that, depende sa babae. Pero that's according to the research. So, ibig sabihin nun, Brad, it's given na emotional tayo. Ngayon, dapat pigilan mo. Di ba? Since dahil alam mo na may idea ka na, nakakapanood ka na, na dapat ganito ka, na dapat uh, pakita mo na karapat dapat ka maging boyfriend niya. So, ano ginagawa natin? Ano ginagawa natin na pinakamaling mali? We are trying what? To impress the woman. Or you're trying hard to impress her. Na akala mo, impressing her will work. No, it's not. Kasi kung totoo na nagwo-work ang hypergamy, then bakit marami sa inyo hindi nakakakuha ng second date? Ewan ko kung binabasa niyo yung sinabi ko ha, Dadawa Badas. Nandun yun. When it comes to rapport, ano yung rapport na sinasabi doon? Attraction, then rapport, di ba? So tatlo yun, rapport. Ano yun? Light rapport, wide rapport, ano yung last? Deep rapport. May mga examples doon, di ba? Babasahin nyo na lang, iintindihin nyo na lang. Pero dahil tamad kayo, oh, ano makukuha mo? Wala, Brad. Wala pinagkaiba sa hindi ka nag-aral mabuti. Ano makukuha mong ano, uh, score mo sa examinations nyo? Actually, mas predictable pa yung exams mo kumpara sa babae. Believe me, bro. Ang babae based in emotions, ha? They are emotional creatures. So how can you deal with her? Tapos gusto nyo pa ng dalawang girlfriend, tatlong girlfriend? What? Are you sure?
So sa mga sa inyo nagbabasa ng Daw of Badass, naintindihan nyo for sure yung sinasabi ko. Eto, tandaan nyo guys, kayo may kasalanan kaya hindi nagkakaroon ng second date. Kasi nga, you are trying to impress her na akala mo magwo-work. No, it's not. Yung iba sa inyo, hihiram pa ng kotse sa tatay niya because you're trying to impress her. Alam mo, alam mo ginagawa mo pag ini-impress mo ang isang babae? You are slowly reveal who you are and what you're doing every day. Ibig sabihin, kaya nga sumama sa'yo ang isang babae, lalo na hindi pa kayo madalas nagkakausap. Ibig sabihin, saan siya nagbe-base? Sa fantasy niya! Sa imagination niya. Hindi siya nagbe-base dahil kinausap mo siya. Hindi siya nagbe-base dahil ang pogi mo. What do you think? Feeling mo magaling ka lang mag-pool? No, it's not! Lalo-lalo na kung puro first date lang nakukuha mo. Kaya wala second date kasi you're trying to impress her. Kasi ikaw tong mas madaldal kaysa sa kanya during the first date. Dapat at least three to four times mas madaldal siya sa'yo. Mas matanong siya. Ang tanging gagawin mo lang is magtanong ng open-ended question. Sinabi ko na yan, how to do cold approach, di ba? Nandun yan sa video natin. Papanoorin nyo na lang. Ang hirap gawin eh, no brad eh, no? Kasi sinabi ko na pero gugustuhin nyo pa rin magtanong sa akin, di ba? Hirap panoorin kasi, suplado eh. Ang dami mong videos eh. Hindi ko alam kung ano dun eh. Gusto mo ng fast learning at gusto mo ng fast result? You are dreaming, boy. Hindi mangyayari yon. Lahat ng madali, walang kwenta. Gusto mo na madali, magbayad ka, di ba? Sabi mo doon sa babae, daday kita, how much? Yun nga yung sinasabi ko sa inyo. The more you keep on talking about yourself, nawawala yung fantasy niya sa'yo. Nawawala yung imagination niya kung sino ka at kung anong ginagawa mo. Kaya nagda-die down yung excitement o yung nararamdaman niya sa'yo. Uulitin ko, nakalink to sa emotions niya. Tanga. <laughs> Puro ka ebas. Ang dami mong ebas. Eh hindi naman yun ang kailangan. Wala siyang pake sa'yo kung ilan na yung naging girlfriend mo. Wala siyang pake sa'yo kung anak ka ng politicians. Wala siyang pake sa'yo kung may collections ka ng Jordans. Brad, nag-iisip ka ba? Hindi porkit sinabing hypergamy, hindi porkit sinabing women are looking for survival value. Yun na kaagad nasa isip mo. Ah, okay. Gold digger bang babae? Yes! Oo! Pwede! Lahat sila. Pero it doesn't mean sasama sila kagad sa'yo. Kahit na may pera ka, kahit maganda ang kotse mo. Yes, you can stimulate their emotions dahil bago kotse mo.
Dahil magaling ka manamit. Pero ang tanong, can you get the second date? I don't think so. Because you only base on superficial things. You don't know how to stimulate women's emotions. Ulitin ko, there's a difference between attracting and arousal. Tandaan mo ha, women can be attracted with any fucking guy. But only one guy can arouse her emotions. Ang tanong, ikaw ba yun? Baka hindi ikaw yun. So guys, since nagbibuild nga tayo ng rapport sa babae during the first date, pwede mong matanong sa kanya kung pang ilan ka na dinedate niya. Tama? Pwede mong matanong kailan yung last date niya at anong nangyari. Let's say for example, may nakadate siya last week. Ooh, tapos nakipag-date sa'yo ngayon. Tapos tinanong mo, so ilan lahat nakakadate mo? Ah, tatlo. Sa amin tatlo, wala ka pa rin bang nakikita na mas, alam mo na, mas medyo may advantage? Well, may the best man win. Gusto ko muna kayo makilala, guys. Oh! Pag sinabi niya, may the best man win, bounce na. What? Wala na yan, Brad. May the best man win, ibig sabihin, I want to enjoy your attention. Gusto kong ma-enjoy yung attention yung tatlo. Gusto kong kabaliwan niyo akong tatlo. No, Brad. Huwag kang papayag at never, ever. Sa inyo dyan mga guys, huwag kayong papayag sa ganong situation. Kasi ang babae na totoong interesado sa'yo, hindi niya na kailangan ng isa or dalawa pang lalaki na pwede niyang i-date. Why? It's because kung mataas sa'yo ang interest ng babae, she will never, ever look with other men. Or she will never, ever entertain other men. Kagaya nitong traffic na to, ganyan ang mangyayari sa'yo pag nag-stay ka pa doon sa gusto niya. Kasi ibig sabihin, she is framing you sa mga bagay na gusto niya. Nakita mo yung traffic na yan? Ang bagal ng usad. So ganyan ang mangyayari sa'yo, Brad. Mabagal, hindi mo alam kung anong oras ka makakauwi at makakarating sa pupuntahan mo. Same thing, hindi mo alam kung interesado ba siya sa'yo or magiging interesado ba siya sa'yo. Kaya uulitin ko, walang second date na nagaganap is because you are trying hard to impress her. Na pinapakita mo kaagad kung sino ka. Yung mga galawan mo, nire-reveal mo agad na which is maling-mali, Brad. Hayaan mo siyang mag-wonder. Hayaan mo siyang mag-base sa fantasy niya. Hayaan mo siyang mag-base sa emotions niya. Huwag mong i-spoil kung ano man yung naiisip niya sa'yo. Huwag mong i-spoil yung fantasy niya. Kaya nga nawawala na second date is because nire-reveal mo kung sino ka.
Tanga. Okay, gets mo na bro. Sa inyo dyan, kaya hindi kayo nakakakuha ng second date. Ganyan ang ginagawa nyo, wala nang iba pa. Ulitin ko uli, ano ang mga babae? Emotional creatures. You can attract her. Walang problema yon. Pero can you stimulate her emotions? Can you arouse her emotions? Kung na-stimulate mo emotions niya, kung na-arouse mo emotions niya, for sure, she will always go out with you. And at the same time, siya pa magbabayad ng date nyo. Believe me, bro. Believe me. Unti-unti niya kikwento sa'yo kung sino siya. Unti-unti niya, unti-unti siya ika-qualify niya yung sarili niya na I'm the best girlfriend or I'm the best girl. I will be the best girlfriend kung ako yung magiging girlfriend mo. Hindi man niya sasabihin sa'yo na uh, right away, pero sasabihin niya sa'yo kung ano yung mga qualities niya na positive qualities na pwede mo magustuhan. So tawag doon qualifying or self-qualifying. Sa inyo, ginagawa nyo yun. Yung ini-impress nyo yung babae. You are guys doing self-qualifying at sobra-sobra. Kaya nawawala yung interest nila sa inyo. Okay? O sige na guys, uwi na ako. Gabi na. So mga ropa, sana may natutunan kayo ha. Kaya tandaan nyo guys, kung walang second date, it's because it's your fucking fault. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. And bye-bye. Shalom. Peace out.